Lagay ko na lang dito. Ayan guys. Welcome back sa aming channel. So ayan na nga ng mga OFW na madidiskarte. Meron na naman tayong pa-order sa Mercari. And finally, nakapag-order tayo ng or may bumili sa atin ng perfume. Yes. Ang dami pa namin perfume. Kaya, eto guys ha, isisingit ko lang yung ating parapol. 500 din lang ha. Sana ay sumali po kayo. Then, yung nabili nga sa atin ay, eto nga ba yun? Eto, yan. Eto yung nabili sa Mercari. Kaya aayusin na natin, ipapackage and pupunta ulit tayo sa 7-Eleven. So, ayan guys, tingnan ninyo. Ang dami pa naming stocks ng, ayan, mga body mist, lotion, at saka, ano ba pa itong iba?
Body cream.
Body cream. So, ayan, oh, di ba ang galing-galing? Kahit paunti-unti ay meron kaming nabibenta. So, ayan, ipapackage na namin to para ma-ship na kagad natin. Bye! So, ito na nga guys, ganito naman namin binabalot ang mga perfume. Unang layer nga ay yung stretch film para silyadong hindi siya maglilik. And then, pangalawa nga is nilalagyan namin siya ng caution para naman protektado talaga siya. So, ayan guys, magdi-deliver na ulit kami ni ate and magpapasama ako ngayon kay ate kasi medyo nahirapan ako mag-box. Kaya let's go! Para makatapos tayo ng gawain. Thank you Lord, ang dami natin blessings. Sunod-sunod. Tara muna sa 7-Eleven. Bye! Yan, magbabike na lang ulit kami guys kasi nga nagmamadali rin kami. And inihintay lang din namin yung isa naming order sa Luxslim kasi meron pa kaming may nag-message kasi sa amin sa Facebook. Ayun, may nag-message sa amin sa Facebook ng gusto daw bumili ng Luxslim. So yan, konting-konti na lang at mauubos na yung stocks natin. Yan, nandito na kami sa 7-Eleven guys. Park muna. Let's go. At tayo ay magpapadala na. Ay, lagi tayong suki nitong 7-Eleven. Suki sa magandang reason. Maganda ang reason natin kung bakit tayo lagi nandito. Ngayon eh, kukuha kami ng box. Dito lagi kami kumukuha ng box. Ito, yan.
May iba oh.
Baka iba ang presyo niyan.
Hindi, tinitingnan ko lang kung ano itsura.
Tara na. At ibabalot na natin. Dito lagi kami nagbabalot. Yan. Papatulong ako kay ate kasi nahihirapan ako mag-box. Sige. Ayan.
Sanay na ako sa pagbubuo ng box. Yun nga lang, hirap akong magkasya. Ipagkasya. Yun, sakto. Uy, ang galing. Sakto lang siya. Oh, hindi na natin ipopold dito.
Hindi na.
Yes, hindi siya gagalaw. Hindi mo nalalagyan ng masking tape.
Lalagyan pa din.
Oh. Lagi ko itong dala sa bag ko kahit saan ako pumunta. Yung mga panggamit natin sa ating munting sideline. Then, meron din kami biniling fragile. Lalagay din namin to. Fragile. Kailangan ito pag mga perfume. Fragile. Binili lang. Saan natin ito binili?
Amazon. Ay, Mercari.
Sa Mercari din namin to binili. Mga 500 yen. Yung mga points sa Mercari, binibili namin ng mga sticker na pwede namin magamit sa pagpapadeliver. Kasi sa Mercari guys, merong points. Minsan nagpapadala sila 500 yen, ganyan. Ayan, may lamok. Ano, kaya ba? Hindi, dito. Isusuot mo yan dyan.
Papasok ko.
Yan.
Kaya nga.
Madali lang naman mag-assemble ng box at may mga susundan na arrow. Tsaka may mga number, oh, yan. Kung pang ilang step, ganyan. Hindi, meron niyang adhesive.
Alam ko.
Then, may kasama na siyang adhesive. Para, akin na. Hindi na yung tapon.
Ito pa.
Ay, meron pa. O, diba? Ay, alis tayo at may sumimasen. Diba? Basurahan talaga yung tambayan namin dito. Tapos, para secure siya, lagyan ulit natin ng masking tape bawat gilid. Okay, gupitin natin. Ay! Nilagyan na rin namin siya ng sticker kanina, yung mismong product. Ayan. Hindi na kami nakapagbihis. Galing kaming trabaho. Kakalabas lang namin at diretso kagad ulit sa pagdi-deliver. Ayun, may tatapon ulit.
Sabi, kailangan lang.
Same as
Oh, saan mo ilalagay ito?
<laughs>
Saan mo nilalagay?
Sa gilid. Sa gilid lalagay.
Saan?
Dito ko lang nilagay. Pinold ko pang ganun eh. Pero malaki pa ang space kahit hindi. Ito ay tapon na natin.
Ganito na lang.
Yan. Yan. Okay. Tapos, pipila na tayo. Ayan. Nakapag-generate na ako ng barcode kanina. Oh, hawak eh. Mercari de.
Bibigyan ulit tayo ng sticker.
お届けの時間帯は大丈夫ですか？
Daijoubu desu. Ayan, pindutan natin. Okay. Oh, kabitin mo na yan. Ano pa? Tuturuan ko si ate kung paano mag-deliver. First time mo, no? First time.
Visit ka.
Ayan. Okay, dahan-dahan po siya.
Ayan po.
Ayan. Yung barcode na may 2D. Ayan. O, diba? Okay, yan. Kunin mo na. Arigatou gozaimasu. Ay, arigatou gozaimasu. Yay, tapos na. Uwi na. Diba? Another item. Masaya-saya. Mamaya na kami kakain pagka nakauwi na. Ano muna, asikasuhin muna yung mga sideline bago kumain.
For the lever. <laughs>
So, ayun guys. Doon sa mga gusto sumali po sa aming paraffle ng, ayun nga, body mist, Bath and Body, 500 yen na lang po. Kasi ang benta nga namin sa Mercari is medyo mahal, gawa ng galing pa siya sa Bahrain. Yung Bath and Body natin ay galing pa ng Bahrain. So, yung shipping fee ay napakalaki. Kaya medyo mahal ang benta namin sa online. Pero, yan, ipaparaffle na natin sa halagang 500 yen. Sana ay sumali kayo. Bye guys! Jane!